Paano nga ba i-log out ang Facebook account mo sa lahat ng cellphones o devices kung saan ito nakalagin? Sa video na ito, ituturo ko sa inyo kung paano ito gawin. Okay? Simulan na natin. Para i-log out ang Facebook account mo sa lahat ng devices, ay kailangan nating pumunta sa menu. I-click lang natin ang button na nandito sa upper right corner. Dito mag-scroll down lang tayo at i-click ang Settings and Privacy. At pumunta sa Settings. Now, dito tayo pupunta sa Account Center ni Facebook. I-click lang natin. Kung wala kang makikitang Account Center na nandito, ay pwede mo ring i-search ito. Pumunta ka lang dito sa search at i-search ang Account Center. Ito ang Account Center, i-click lang natin. Dito mag-scroll down lang tayo at pumunta sa Password and Security. At i-click ang Where You're Logged In. Dito piliin mo ang iyong Facebook profile. Dito na natin ilalog out ang lahat ng cellphones o smartphones na nakalagin. Kung makikita natin dito sa itaas, ito yung cellphone na ginagamit ko ngayon. Hindi ko yan gagalawin dahil yan ang cellphone o device na ginagamit ko. Ang ilalog out natin ay itong mga devices na nandito sa ibaba. Para i-log out ang mga ito ay i-click lang natin ang Select Devices to Log Out. Dito pwede ka lang pumili ng device na i-log out. I-check mo lang ang box na nandito sa kaliwa. Pero kung gusto mong i-log out lahat ng devices, i-click mo lang ang Select All na nandito. At pagkatapos, i-click ang Logout button. Then, log out. At na-log out na natin ang ating Facebook account sa lahat ng devices.